Alam niyo, ang pagbibigay ng labis, ang pagbibigay ng sobra ng ating Panginoong Diyos, ito'y sa kabutihang loob ng Diyos. Ang umibig ka sa iyong kapwa, ito'y kabutihang loob ng ating Panginoong Diyos. Ang ikaw na laging sumusunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos, ikaw ay tumutugon sa kabutihang loob ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga po, mga kapatid, sa pang-araw-araw lagi po nating buhay, ano po, marami po tayong mga nakasalamuhang mga tao. Mayroong mga negative, mayroong mga positive, ano po. Ano ba yung mga negative? Aayaw. Yung mga positive, may gusto. Ano po? Sana naman po ay mapag-isa ang dalawang ito. At sa gayon din po ay upang umunlad ang ating paniniwala, ang ating pananalig, ang ating pananampalataya, ang tayo ay sumunod sa kalooban ng Amang nasa langit.